Update ko lang po kayo sa aking vaccine. Naghanap ako ng Biogesic. Wala ho talaga mabili kahit saan ka mapunta. Buti na lang mayroon nakapagsabi sa akin na ang bilhin ko daw ay Myogesic kasi mas okay daw yung kaysa kay Biogesic. Ngayon, yung natake ko na si Myogesic, wala namang effect, wala namang side effect. Umokay naman yung pakiramdam ko. Umayos ang aking paghinga. Walang side effect. Ayos na ayos. Try nyo. Okay na okay yun.